Narito ang mga gabay sa pagpili sa Election twenty twenty-five. Alamin ang tamang impormasyon. Siguraduhin sundin ang mga mapagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita. Siyasating mabuti ang mga kandidato. Huwag basta makinig sa mga pangako ng mga kandidato. Suriin din ang kanilang mga gawain sa nakalipas. Mag-ingat sa mga salita ng kandidato. Huwag basta madala sa mga sinasalita ng mga kandidato. Maging mapagmatyag kung maipapatupad ang kanilang plano. Makisali sa mga makabuluhang talakayan. Igalang natin ang iba't ibang opinyon ng mga nakakasalamuha natin. Huwag basta madala sa mga pangako. Kailangan maglaan ng oras para sa pag-aaral ng mga issue na kinakaharap ng kanilang komunidad. Siyasatin ang plataporma ng mga kandidato. Kailangang alamin ang mga plataporma at posisyon ng kanilang mga kalaban. Mahalaga ang saloobin ng mga botante. Dapat ipakita na sila ay nagpapahalaga sa mga botante at sa kanilang mga pangangailangan. Pagsusuri ng mga sanggunian. Tingnan ang mga rekomendasyon at suporta mula sa kilalang tao o organisasyon. Bumoto ng may kamalayan. Siguraduhin ang iyong pagboto ay nakabatay sa iyong sariling paniniwala at hindi sa impluwensya ng iba. Maging wais na botante at kandidato. Isang paalala mula Hands in Inclusion Philippines, Teleradyo Inclusion Philippines, at Media Inclusion Philippines.